Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel at sa video ito update lang tayo sa kakatapos na N B A In-Season Tournament Finals mga bay, ano, championship game sa pagitan ng Lakers at ng Indiana Pacers. So panalo yung Los Angeles Lakers mga bay, no, sa score na one hundred twenty-three to one hundred nine. Uh, syempre nanguna dyan para sa Lakers sina Anthony Davis at LeBron James. So narito yung mga stats nila mga bay, no, sa Lakers. Uh, high scorer dyan si Anthony Davis. Grabe, naghalimaw ngayong uh, game na to si Davis mga bay, no? Talagang pinakita niya kung sino talaga ang isang Anthony Davis. Meron siyang forty-one points mga bay, five assists at twenty rebounds. Samantalang uh, in forty-one minutes yan guys, ano? And then si LeBron James naman in thirty-five minutes, meron siyang twenty-four points, four assists at eleven rebounds. And then uh, sumunod dyan, yan dyan sina uh, D'Angelo Russell with uh, thirteen points, Austin Reaves with twenty-eight points mga bay, ano? So thir- uh, third uh, leading scorer si Austin Reaves para sa Los Angeles uh, Lakers. Samantalang sa Pacers naman mga bay, uh, siya nananguna dyan si uh, uh, Tyrese Hali, uh, Haliburton with the twenty points. Pareha siya ni Benedict Mathurin mga bay with twenty points. Samantalang uh, meron naman ten points itong si Myles Turner at uh, thirteen points para kay Obi Toppin mga bay, ano. So dahil dito mga bay, uh, nasungkit ng Lakers ang kauna-unahang N B A In-Season Tournament Championship ng Lakers. Uh, syempre, kampiyon na naman si LeBron James. And syempre marami na namang magre-react at magbabash uh, dito kay uh, LeBron James at sa Los Angeles Lakers mga bay, ano, dahil nga marami nagsasabi na madadagdag na naman ito kung sakasakali sa mga Mickey Mouse Championship rings ng Lakers at ni uh, LeBron James. So ito yung uh, si I think si LeBron yung kauna na nag-champion sa isang uh, N B A tournament at the age of thirty-eight kung hindi ako nakakamali. And hindi pa rin ito nagawa ni uh, Michael Jordan, and nabuhay na naman yung GOAT debate between Michael Jordan at LeBron James dahil sa pagkapanalong ito ng Lakers at ni LeBron James ng N B A in, in-season tournament, first in-season tournament to mga bay, ano. So yun lang, maraming salamat sa panonood.